I'm set to testify kay Quiboloy sa October 23 sa Pasig. I just don't know kung yan ay matuloy kasi I'm still on leave at that time at meron pang may ibang conflict actually sa aking schedule on that day. So maybe the prosecution team will ask for leave of court. Tingnan natin kung ano ang pwedeng magawa dyan. Kasi officially on leave talaga ako.
Regarding anong kaso po yun?
Kay Quiboloy, yung Quiboloy case.
Sa Pasig?
Yeah, sa Pasig.
Okay po. May mensahe na lang po ba kayo, Chief, ngayon pong, syempre, ilang buwan na lang din po. Anong mensahe niyo po ngayon siguro sa ating current admin, sa police po?
Well, I'm still here at sumusuporta sa lahat ng programa ng ating gobyerno. At suportahan natin ang bagong Pilipinas, lalong-lalo na si Pangulong BBM sa lahat ng kanyang mga programa ngayon. Sa gitna nitong mga turmoils na to, eh, huwag tayong mawala sa konstitusyon at huwag tayong mawala sa chain of command.
Last na lang, Chief, na naging matunog po na meron daw i-offer na posisyon sa inyo. Ano na po nangyari po doon?
Ah, wala pa naman. We'll just make the announcement kung talagang meron.
Sa ngayon po, wala pa po.
Sa ngayon, wala.
Salamat po.